Kamakailan, may nangyaring nakakabigla sa dalawang kilalang unibersidad sa California. Isang graduate student mula sa UC Berkeley ang nakatanggap ng email mula sa International Students Office ng kanilang paaralan na nagsasabing wala na siyang legal na status sa US. Bigla raw na-terminate ang record niya sa Student and Exchange Visitor Information System ng Department of Homeland Security. At ang dahilan daw ay status violation, pero walang ibinigay na detalyeng paliwanag. Ang masaklap, hindi pa man siya tapos sa kanyang thesis na balak niyang ipasa sa Hunyo. Kasabay nito, sa Stanford University, anim na international students ang nawala ng access sa kanilang campus cards. Pagkatapos ng imbestigasyon, lumabas na ang SEVIS records nila ay isinara rin ng DHS. Dahil dito, naglabas ng abiso ang International Center ng Stanford at sinabing wala raw silang natanggap na kahit anong paunang abiso mula sa mga otoridad. Pinayuhan nila ang mga estudyanteng apektado na maghanda nang umalis sa loob ng 72 oras upang hindi ma-overstay na maaaring humantong pa sa mas mabigat na parusa sa immigration. Bakit tila mas umiinit pa ang galit ng US laban sa mga Chinese immigrants? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. May isang magulang ng estudyanteng naapektuhan na nagpi-post ng screenshot sa social media. Ayon dito, umabot na raw sa mahigit $119,000 ang nagastos nila sa tuition sa loob ng 3 taon. Pero bigla na lang pinapaalis ang kanilang anak, kahit kalahati pa lang ang natatapos sa graduation thesis nito. Iniwan pa nila ang apartment na may alagang hamster at hindi man lang nila nakain ang mga frozen dumplings sa ref. Nakakalungkot, di ba? Pero hindi lang to tungkol sa ilang estudyante. May mas malawak na issue ito na lumalakas ang balita na posibleng kanselahin ng US ang libo-libong student visa ng mga Chinese nationals. Ayon sa ulat, halos 40,000 Chinese na nananatili sa US ng illegal ay maaaring ipa-deport. Iniimbestigahan na rin daw ng mga autoridad ang mga university records ng Chinese students, kasama na ang kanilang academic background, mga aktibidad, at kung may connection ba sila sa Chinese government. Sa tala ng NAFSA, mahigit 500 international students ang nawalan na ng visa at karamihan sa kanila ay Chinese na nag-aaral sa larangan ng science, engineering, at computer-related fields. Ilan pa nga sa kanila ay pinondohan ng Chinese government. Isang PhD student sa Cornell University ang nagbahagi sa social media na bigla raw na-terminate ang F1 visa niya. Hindi raw siya tiyak kung bakit. Ayon sa kanya, may kaso siya noong nakaraang taon dahil sa minor na aksidente sa sasakyan pero wala pang hatol.
Tahimik ang mga unibersidad sa totoong dahilan ng kanselasyon ng mga visa. Pero may hinala ang marami na may kinalaman ito sa estratehiya ng US para pigilan ang posibleng paniniktik ng Chinese Communist Party gamit ang mga estudyante. Tanong ng ilan, hindi ba sobra naman to? Pero sa mata ng US government, mas mabuting maagapan ang banta kaysa magsisi sa huli. Matagal na raw na may higpit ang Amerika sa mga estudyanteng may koneksyon sa Chinese military. Noong panahon pa ni dating Pangulong Trump, may ipinatupad ng kautusan na hindi pinapapasok ang mga estudyante o iskolar na may ugnayan sa militar ng China. Simula noon, lumala ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, lalo na sa usapin ng kalakalan at teknolohiya. Bukod sa mga student visa, humihigpit din ang US sa mga Chinese na overstaying. Sa kasalukuyan, tinatayang nasa 390,000 Chinese nationals ang nasa Amerika ng lampas sa takdang visa at halos 39,000 na ang may utos ng deportasyon. May plano pa raw ang US na magpataw ng malalaking multa sa mga hindi umalis sa takdang oras at kung hindi sila magbayad, pwedeng kunin ang kanilang mga ari-arian. Dahil sa mga ito, muling lumaban ang China gamit ang tinatawag na Wolf Warrior Diplomacy. Noong Abril 10, naglabas ng pahayag si Foreign Ministry spokesperson Ma Ning na nagsabing, "Kami ay mga Chinese, hindi kami natatakot sa pananakot, hindi kami uurong." Sinamahan pa niya ito ng video ni Mao Zedong pero alam ng marami kung paano naging madugo ang pamumuno ni Mao. Noong Abril 9, 2025, formal nang ipinatupad ng Estados Unidos ang panibagong hanay ng taripa laban sa mga produktong galing China. Bilang tugon, agad namang gumanti ang Beijing sa pamamagitan ng sariling hakbang na mas pinaigting ang suporta sa mga produktong lokal at ipinagbawal ang paggamit ng mga produktong Amerikano mula KFC at Starbucks hanggang Sam's Club memberships. Mula sa simpleng pagbili ng Chinese soy sauce hanggang sa paglipat sa Chinese-made phones, ipinapakita ng mga mamamayan ang pambansang pagkakaisa. Para sa maraming Chino, ang mga hakbang na ito ay hindi lamang pagtugon sa ekonomiyang alitan, kundi bahagi ng mas malawak na kilusan na pagtatanggol sa soberanya at karapatan laban sa lumalawak na hegemonya ng Estados Unidos. Lumaganap ang panawagang "Stand Tall Chinese Businesses" na isang retorikang sumasalamin sa determinasyong labanan hindi lamang ang taripa, kundi pati ang pagtrato ng US sa kanilang mga estudyante sa ibang bansa.
Hindi rin pinalampas ng China ang ginawang pagpuna ni Lauren Loomer, isang MAGA o Make America Great Again activist, na bukas na nanawagan sa social media para bawiin ang mga student visa ng mga Chino sa Amerika. Sa kanyang post noong Abril 10, sinabi niya, "Wish we could start revoking Chinese student visas to teach China a lesson." Ayon sa kanya, kung makikipaglaro si Xi Jinping sa US, dapat daw ipa-deport ang anak nito na nag-aaral at naninirahan sa Stanford. Isa itong pahayag na nagsusulong ng collective punishment. Isang mapanganib na pananaw kung saan ang buong lahi ay sinisisi dahil sa desisyon ng kanilang gobyerno. Sa kabilang banda, may mga konserbatibong komentarista rin gaya ni Margot Cleveland na tahasang nananawagan na pauwiin ang mga spies, isang katawagan na inilalapat sa ilang Chinese students at scholars. Ayon sa mga ulat, may tatlong pangunahing dahilan kung bakit nire-revoke ng US ang student visas ng mga Chinese nationals. Una, kung may criminal record tulad ng DUI o fraud. Pangalawa, kung nakibahagi sa pro-Palestinian protest o naglabas ng opinyong sumusuporta rito. At panghuli ay isang hindi alam na dahilan na pinaniniwalaang konektado sa mga isyung pambansa ng seguridad. Pero gaano nga ba kalawak ang sinasabing banta? Sa mga nakaraang taon, may mga naitalang kaso ng Chinese students na umano'y nakisangkot sa espiya o pagkuha ng sensitibong teknolohiya. Noong Oktubre 2024, limang Chinese citizens na pawang estudyante sa Michigan ang nahuling nagvi-video sa isang military exercise. Noong Enero 2023, isang graduate student mula sa Illinois Institute of Technology na si Ji Chao Chun ang hinatulang makulong ng 8 taon dahil sa pang-eespiya. Ayon sa korte, siya'y kumilos para sa Chinese Ministry of State Security at ginamit pa ang US Army Reserves upang makakuha ng impormasyon. Gayunpaman, sa kabila ng mga kasong ito, maraming inosenteng estudyanteng Chino rin ang nadadamay. Ayon kay Wu Xiaoying, isang Chinese human rights lawyer na nasa US, ang gobyerno ng Amerika ay hindi lang tumitingin sa criminal records. Sinasala rin nila ang social media accounts ng mga estudyante kung sila ba'y may pro-CCP o anti-US na pahayag. Sa ganitong sistema, nagiging madali ang maling paghusga at diskriminasyon sa mga dayuhang estudyante. Ayon sa mga opisyal ng Amerika, may ilang estudyanteng Chino na hindi lamang pumupunta sa bansa para sa edukasyon, kundi may dalang lihim na layunin na nauugnay sa Chinese Communist Party o CCP.
Ayon sa dating abogadong si Lian Ping, may mga estudyante umanong pumapasok sa Amerika upang magnakaw ng mga teknolohikal na impormasyon at dalhin ito pabalik sa China. Mula sa pananaw ng US, ang paghihigpit sa mga visa at masusing pagsusuri sa mga aplikante ay hindi basta-basta hakbang. Isa itong tugon sa lumalawak na takot ng publiko at gobyerno kaugnay sa posibleng paniniktik at intelektual na pagnanakaw. Isang halimbawa nito ay ang pagkakaaresto kay Sun Yaning noong Disyembre 2024 sa California. Siya ang punong direktor ng US-Chinese Grand Gala at kinasuhan ng pagiging ilegal na ahente ng CCP habang tumutulong sa kampanya ng isang kandidato sa City Council noong 2022. Sinasabing nakipagsabwatan siya kay John Chen, isang CCP agent na una nang nasentensyahan dahil sa mga pagbabanta sa mga taga-suporta ng Taiwan at panlilinlang gamit ang IRS whistleblower system upang atakehin ang grupong Falun Gong. Noong Agosto 2024, isang kilalang iskolar na Chino na si Wang Shu na naninirahan sa New York ang natuklasang lihim na ahente rin ng CCP. Sa kabila ng pagpapanggap bilang taga-suporta ng demokrasya, ginamit niya ang kanyang organisasyon upang maniktik sa mga aktibista mula sa Hong Kong, Taiwan, Tibet at Uyghur. Lihim niyang ipinaabot ang mga nakalap na impormasyon sa Ministry of State Security ng China. Dati-rati, nakatuon ang imbestigasyon ng US sa illegal immigrants mula sa Latin America. Ngunit ngayon, tila lumilipat ang atensyon sa mga Chinese nationals na posibleng may koneksyon sa CCP. Binibigyang diin ng mga eksperto na ang zero tolerance policy ng US ay hindi lang laban sa mga ilegal na tumatawid ng border, kundi pati na rin sa mga dayuhang posibleng sangkot sa paniniktik o United Front Operations ng China. Bukod sa isyung ito, nakatuon din ang US sa isyu ng kompetisyon sa teknolohiya. Habang lumalakas ang China sa larangan ng artificial intelligence, semiconductors at quantum computing, nangangamba ang US na baka mailipat ang mga sensitibong kaalaman sa pamamagitan ng academic exchanges. Kaya naman, pinahihigpitan na ang mga visa para sa mga estudyanteng Chino sa mga kursong may kaugnayan sa critical technology. Bilang bahagi ng kanilang estratehiya, pinapalawak ng US ang background checks at surveillance sa mga banyagang estudyante at propesyonal. Layunin nitong bumuo ng mas organisado at episyenteng sistema ng impormasyon upang matukoy agad ang mga taong posibleng may kinalaman sa ilegal na gawain o banta sa seguridad.
Hindi lamang US ang gumagawa ng ganitong hakbang, pati Japan at ilang bansa sa Europa ay nagpapatupad na rin ng mahigpit na mga patakaran upang mapangalagaan ang kanilang teknolohikal na kalamangan. Ang kompetisyon sa teknolohiya sa buong mundo ay hindi na lamang tungkol sa inobasyon dahil ito'y naging tunggalian ng kapangyarihan at kontrol. Habang ipinagtatanggol ng US ang mga hakbang nito sa ngalan ng pambansang seguridad, patuloy namang tinutuligsa ito ng CCP bilang diskriminasyon. Kapag tuluyang naipit sa walang katapusang girian ang dalawang bansa, mahihirapan nang ayusin ang kanilang relasyon. Gayunpaman, naniniwala ang mga iskolar na para sa US ay mananatiling pangunahing layunin ang pambansang seguridad, lalo na sa harap ng matinding kompetisyon sa larangan ng teknolohiya at geopolitika. At sa pagtingin natin sa mga hakbang na ginagawa ng US laban sa China, makikita natin ang masalimuot na ugnayang pampulitika at pang-ekonomiya sa pagitan ng dalawang bansa. Ano sa tingin nyo? Makakayanan nga ba ng US na pigilan ang pag-usbong ng China sa larangan ng teknolohiya? O kaya'y magkakaroon ng mas malalaking epekto ang patuloy na tensyon? I-comment nyo ang inyong opinion sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang mga updates.